Mga nagahilay nga poste sa barangay Kintin, Salas, Haro, madugay na kuno nga ginareklamo sa mga residente. Iniang itutukan ni John Sala. Wala sa forever. Apang ang reklamo sa mga residente sa Bragay Quintin Salas, Harun, natuhoy sa haro na sa nagahilay nga poste daw diri palang kuno nila mapamatudaan ang forever. Humalin palang kuno sa Panay Electric Company ang ila reklamo sa poste sa kuryente nga nagahilay kag tubtub subong nga more power na wala sa gihapon ininaksyonan duga ro na mo na reklamo pa ida wala mangyapon aksyon pati kun kami ang tumbahan di andi risgo sa am napalabot naman sa barangay ang sitwasyon sa poste magluwas ini may mga nagawayway man nga kable ang kuryente kag telco nga peligroso para sa mga residente kag motorista nga ma kayo gid dayon eh. Liwat yung palabot sa news team ang reklamo sa more power kag nagpasalig ang power distribution utility nga aksyonan ang reklamo kag maislan gilayo ng poste. Apang sa pamangkot kung o kaangay sa pagpangita sa forever, hindi man ini mapaktan. Upod kay Hans Di Chieto, John Sala. One Western Visayas.